Good morning ninyo, mga idol, laing kabuntagon na pod. So karon sa di pa magkalag-kalag, mamalhin sa tag sibuyas kay atong sibuyas sa siak-siak naman. Daghan na, so atong buhaton ron atong balhinon para mas modaghan pa gid siya. Tara. Mao ni ang sibuyas nga akong natanom, mga idol. Bula na ni siya kapin niya, daghan naman. So ang iyang natilawan nga abono, organic fertilizer atong niaging semana. Daghan na siya nya kani, gamay pa man ni siya oh. Ang kari po daghan na pod siya, mga idol. So ato siyang balhinan, atong siakan para mapun-an ang atong sibuyas nga atimanon, mga idol. So atong buhaton, pangitaon ra nato ang iyahang ulo, mga idol. Kani siya, imo na siyang ibton, mga idol. Kana. Siyang siakon, mga idol. Kay aron mas mudaghan pa atong sibuyas, mga idol. Nayon lang nato. Ana, mga idol. Naon ra nato. Balik na to ang yuta. Same ra gyapon sa diri nga punuan, mga idol. Ato ra gyapon siyang siakan. Ibton lang nato og hinay. Ala, murag madala man tanan. Ah, dili. Nara, mga idol. Balik na to ana. Then kani siya, idol, ato ni siyang bahin-bahinon. Daghan man ni siya, so ato siyang siakon ana. Ana, mga idol. Kani pud siya, oh, nasiak-siak na nato. Kani pod. So okay na ni. So, karon atong mabalhin, bali siya og upat ka punuan, mga idol. Usa, duha, tulo, upat, lima di ay. Na. Inigtanom ani, mga idol, ang pinakaimportante gyud dili nato ilubong nga diri kutob ani ra siya dapita, mga idol, diri lang dapita. Igo ra ba nga matabunan niyang ulo kay kung imong ilubong tanan, dugay man siya motubo, mga idol, mugagmay ang iyang dahon. Mga laos dayon niya mukupos, mura na lang og kugon. So di pa nato itanom, mga idol, kuan sa nato gamot. Binlan lang nato ingon ani katag-asa nga gamot, mga idol. Kana lang. Na. Nani gikuhaan ako dag mga gamot para dili siya lisod itanom, mga idol. Nana. So ito na itanom, mga idol. So ana ra, mga idol. Nya ato dayong tabunan, mabaw ra gid siya, igo ra gyud matabunan ang katong iyang ulo, mga idol. So ana.
Sagdahi lang na siya nga murag muharag kay mobarog ra na siya iyaha, mga idol. Ana. Lain na pod, dire na pod ta, mga idol. Tag sa kadangaw ra ang gilagyon nga akong sulayan, mga idol, atong eksperimentuhan kung okay ra ba. Tag sa kadangaw ra god ana. So mo na to, lubong na po na to ning usa, mga idol. Ana, mga idol. Bahala lang og magharag na siya, barog ra man na siya, mga idol. Na. Nabaw ra kaayo, tanawan ninyo oh. Igo ra jung matabunan ang katong iyahang gigamutan, mga idol. Na. Hangtod nga mahuman, ingon ana ra ang paagi, mga idol. So mao to, mga idol, na nabalhin na nato gikan sa upat ka punuan nga sibuyasan, mga idol. Napuna na tog unom pulo na tanan. So puhon makalamas ang kita ani, mga idol. Nya, udto naman adto na ta. Bye bye. Salamat sa pagtan-aw.